Bali, kunin na natin yung pinamalingki natin mga kanoypi. Malingki tayo ng paninda ni Missus sa tindahan. At syempre, bumili na rin ako ng ulam namin. Bali, munggo ngayon yung ulam namin. Tapos dahon ng ampalaya. Ayan mga kanoypi. Syempre may sahog yan na ano, karne ng baboy. one hundred pesos. Ayan. Uwi muna tayo mga kanoypi dahil nagugutom na ako. What's up mga kanoypi? Good morning na naman. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi, lalabas na naman tayo. At kagabi, umulan ng malakas mga kanoypi. Kahit yung mga alaga kong manok dyan, nilagyan ko pa ng ano, plastic cover sa taas para di mabasa. Grabe yung lakas ng ulan mga kanoypi. So ngayon, makulimlim na naman. Ayan, ayan yung langit ngayon. Parang uulan na naman ngayong araw mga kanoypi. So anong oras na? Alas siyete na ng umaga. Palabas pa lang ako mga kanoypi para mamasada. Si Mia nabasa ng ulan dahil walang cover kagabi. <laughs> Hindi ko na siya nalagyan ng cover mga kanoypi. Mamayang hapon ko na lang lalagyan pag magagarahe na ako. Hopefully ngayong araw maganda na naman yung uh, pamamasada natin, no? So dito na yung ano, yung update. Yan. Nagbabakod sila dito. Bali dyan sa gilid yung magiging right of way ng daan mga kanoypi. Ayan, papalabas. So si Mia andun sa gilid. Ayan. Basang-basa. Basang-basa ng ulan mga kanoypi. Ayan. So punasan ko lang mga kanoypi saglit.
Mamaya magagas tayo mga kanoypi. Pa-empty na naman yung gas niya. Saan kaya?
Pwede. May alam ko ngayon twenty-four hours po na open po dito na McDo or any.
Ha? Ah, meron doon sa bayan.
Doon na lang. Thank you po.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung pangbuhay na mano natin dito sa may Jollibee Highway. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
Magkano po nga sa Badipa? Sa
Badi pa. Tagkan sixty na ding.
Pa?
sixty.
Thank you.
Thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan naman tayo ng seventy pesos. Balik tayo ng E G L dahil susunduin natin sa T A B.
Te! Sige, te. Sige, sir. Bali, kunin na natin yung pinamalingki natin mga kanoypi. Malingki tayo ng paninda ni Missus sa tindahan. At syempre, bumili na rin ako ng ulam namin. Bali, munggo ngayon yung ulam namin. Tapos dahon ng ampalaya. Ayan mga kanoypi. Syempre, may sahog yan na ano, karne ng baboy. one hundred pesos. Ayan. Uwi muna tayo mga kanoypi dahil nagugutom na ako. Nagugutom na ako at kailangan na rin natin magpakain ng manok. Ayan mga kanoypi, lalabas na naman tayo. Bali, may isang itlog tayo dito, isang tray. Di-deliver natin yan dito sa ano, sa Laod. Deliver natin sa ano, sa coordinator namin sa T G P Group. Ayan. Udeng.
Eh, madam. Thank you. Oh, sobra. Ay, oh, ano. <laughs> Sige, thank you ah. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin. Thank you, madam. Ano natin? Urdaneta.
R C Islam.
S M. Ayos, iyo. Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung mga pasahero natin galing Bacag. Bali, kumita tayo lahat-lahat na ano, one hundred ten pesos. So, buti na lang dumiretso tayo ng Bacag kanina. Hanap ulit tayo ng panibago nating pasahero.
Thank you.
Ayan mga kanoypi. Natin na natin sa T V. Madam? Ha? fifty. fifty. Saan? Ay. Okay. Ayan mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng fifty pesos. Balik tayo ng S M. Ayan mga kanoypi. Lakas na naman ng ulan. Ayan. Sana hindi na tayo mabasa dito sa ano, sa trapal natin na pinagawa. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
Eh, ano, Kagawad Alma? Kagawad Alma, kilala nila. Oo.
Mga pagdating pa. Nakakainaing ibigay ano.
Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng forty pesos. Ayos na. Ayan, may pasahero pa tayo. Sige ate. S M. Ayan, kumita tayo ulit ng fifty. Sir?
Kalye Garcia.
Nakaligar siya. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng another fifty pesos. Pagbaba ko ng pasahero ko kanina sa, ano, sa S M, may sumakay agad. <laughs> Ayos, diba? Thank you. Ayan mga kanoypi, balik pa tayo ng palengke, bayan.
Wala pa akong nabiling ulam namin eh. <laughs> Pumila ako sa paradahan mga kanoypi dahil dadalawa lang kanina. Kaya yan, galing paradahan yung ano, yung binaba natin. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. At nandito yung binili ko. Ayan, bumili ako ng tinapay. Uh, pandikuko <laughs> mga kanoypi. Tapos hindi ko lang alam kung ano pa yung isa na tinapay na binili ko. Tapos pritong manok. At may natira pa naman yung ano, yung ulam namin kaninang tanghali na munggo. Tapos may sahog na karne ng baboy. <laughs> Ayan, marami pa yon. So may dagdag sa ulam namin. Ayan, nakita nyo naman mga kanoypi yung pasada natin ngayon. At maganda dahil napaayos ko na yung uh, trapal ni Mia sa harapan. Medyo maganda-ganda na na gamitin. Kaso lang kulang pa dito sa side mga kanoypi. <laughs> Nababasa pa yung ano, balikat ko. So dadagdagan ko na lang, papadagdagan ko kay Kuya Marino ng ano, plastic cover para ano, hindi hindi na mabasa dito sa balikat ko. Para komportable na tayo na mamasada, no? Kahit hindi tayo nakapagpagawa ng windshield. Maganda sana yung windshield ngayong tag-ulan, kaso hindi na. Hindi na natin kailangan yun. Meron na yung trapal na napagawa ko. Ayos na rin yan. Kunting modified na lang ni Kuya Marino. <laughs> So yan mga kanoypi. Uh, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Thank you so much na naman sa pagsama, sa panunod nyo. Maraming maraming salamat sa suporta, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Malaking tulong yan mga kanoypi para madagdagan yung sahod ko sa YouTube. Kahit papaano may pang-allowance kami, pambayad ng bills, kuryente, saka wifi. Yun yung napupuntahan ng sahod ko sa YouTube mga kanoypi. Ayan. Yung pasada ko araw-araw, yun yung pinupuntahan, yung ano, pagkain naming araw-araw sa allowance na rin. Ayan. Doon na pupunta mga kanoypi. So malaking tulong yun yung no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Uh, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.